Ito yung bagong breeding pen na ginagawa ko. Yung pinagkakaabalahan ko ngayon. Yan ang pinagkakaabalahan ko ngayon. Liniot ko na. Gumawa ng breeding pen. Ito yung bagong pinagkakaabalahan ko ngayon. Gumawa ng breeding pen.
Sana all.
Siya. Breeding pen para sa mga inahin. Ito yung bagong breeding pen na ginagawa ko. Yung pinagkakaabalahan ko ngayon. Yan ang pinagkakaabalahan ko ngayon. Liniot ko na. Yan. Malaki naman. Bali, apat na manok ang ilalagay ko dyan. Apat na inahin. Yan, umpisahan ko na siya dito. Nakalayout na siya. Yan ang ilalagay ko sa baba. Yung puting ano na yan. Ano yan eh? Parang fiberglass. Hindi nabubulok yan kaya yun pang ano ko sa baba. Pang dingding ko sa baba dito. Tapos yung kabila pader. Yung tinitirhan namin na bahay. Kaya yung kabila hindi na dingding na yung pader. Tagiliran sa harap na lang. Yung gagawin ko ano. Bali didingdingan. May screen na ako dyan eh. Binili. Naka-ready na yung pang ano dyan. Nilagay. Ganito lang muna yung breeding pen ko. <clears throat> Ganyan lang muna yung ayos niya. Kulang pa sa budget eh. Inuna ko muna yung mga ano, yung mga babaeng ano, inahin. Ganyan lang muna yung ayos niya. May pintuan, may screen, tapos lalagyan ko pa siya ng buhangin ito. Lagyan ko pa siya ng buhangin para ano, medyo maganda eh. May nangingitlog na ng manok dyan eh. Ito yung ayos ng breeding pen ko.
4 feet ang lapad. Tapos yung haba niya mga ano ito eh, mga 7 feet yung haba nito. Lagyan ko muna ng ano, ng ganyan yung bubong niya. Ganyan lang muna yung bubong niya. Wala pang ano, wala pa talagang budget na ano. Lalagyan ko din ng ano, ano ko din ito ng yero. Palitan ko din. Palitan ko din siya ng yero, ano, ng konting ano lang. Ganyan muna yung bubong niya. Palitan ko din siya ng yero. Mga banderian pa. Yan ang ano ko, breeding pen ko yan. Oh. Diyan. Pansamantala lang muna yung ano, yung bubong niya eh, tolda. Yan yung naayos niya. Basta lagyan ko siya ng pintuan niya. Yung pintuan niya. Ano yan eh, puro ano lang yan eh. Coco lumber. Ito pintuan lang niya, hindi coco lumber eh. Yung pinaka frame ng pintuan. Basta coco lumber lahat yan. Yung mga ikot niyan. Tsaka screen na ano, kulay green. May itlog na yan eh, yung ano na yan, yung manok na yan, may itlog na yan eh. Pero itong dalawa hindi pa. Hindi ko alam kung Hindi pa sila nangingitlog eh. Pero yan ang kasama-kasama niya, yung isa dyan, yung isa dyan, yan eh. Yung nagkabulutong. Ito yung nagkabulutong yan, ayan. Yan yung nagkabulutong. Pero ngayon, okay na. Parang siyang ano, makinis na siya eh. Gagawa pa ako ng ano, mga January. Dito naman sa banda rito. Balik kadugtong niya rito. Inuna ko lang talaga itong ano to. Kasi yung mga babae, inisip ko yung mga inahin. Kailangan meron silang ano, magandang titirhan talaga. Tapos gagawa pa ako rito. Itong bakante rito. Ayan. Gagawa pa ako hanggang doon. Mga January siguro. Anong ko muna ng budget. Medyo kapos tayo sa budget ngayon eh. Ito kulungan din yan. Gagawa ko na kulungan na ano yan eh. Pang isahan manok lang. Screen na rin ang linagay ko. Yung sahod niya, screen din. Yung sahig niya, yung pinaka-flooring niya. Tapos dito, screen na rin yan. Sa kabila may screen na eh. Lalagyan ko na eh. Pag hindi ako busy, inuuna ko muna, ginagawa ko to eh. Ngayon may time ako, kaya medyo nakagawa-gawa ko ngayon dito. Bali kalahati lang muna yung ginawa ko rito eh. Dudugtungan ko rin ito pag ano, mga January. <clears throat> Toldo lang muna. Mga January lalagyan ko ng yero yan. <clears throat> Ano siya? Tatlong babae yan dyan eh. Dito ko pala linagay ang ano eh, yung paitlogan niya. Kasi dati, yung nasira yung ano, hindi na napisa. Yung 15 itlog nito. Ito yung pinapalahi ko eh. Ito ano, White Kelso. Yan ang ano eh, yan ang nangitlog ng 15 eh. Hindi siya napisa eh. Yung isa lang na, yung in-incubator ko lang na isang ano, yung napisa, yung ilang itlog pa eh. Kaya ilinagay ko na dito yung ano niya, no? Yung paitlogan niya, oh. Ilagay ko na sa taas para siguro hindi na niya tataihan yan. Hindi na itihan niya yung ano niyan. Yung manok. Yung manok na to yung itlogan niya. Mga karton lang muna pero nangitlog na yan. May isang itlog na dyan, oh.
Ito, mga medyo malaya silang nakakagalaw. Kasi medyo malaki-laki itong kulungan nila eh. Inano ko to kung ano eh. Kaya mangitlog man sila. May ano sila, may space ba silang ano. Bibigyan ko ba sila ng magandang lugar na paitlogan nila. Dalawa na itong ano dito, ilalagay ko na itlogan. Ito, may itlog na dito, itong isa ito. Nang itlog na yan. Yung itlog niya. Yan. May itlog na siya dyan. Yan. May itlog na siya dyan. Kanina lang, hindi ko alam kung ano oras niya itlog yun kasi mga bandang 8 pa lang umaakyat na ito rito eh. Kaya yan ang unang itlog niya. Hindi ko na sila binigyan ng ano, ng vitamin para sa pangingitlog. Para makita ko na ano, mangitlog lang sila na hindi na lalagyan ng vitamin para mangitlog.